Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Naging estranghero ang magkapatid. Hindi ko alam kung mas masakit ang mamatayan o ang makita ang taong dati mong minahal unti-unting nagiging estranghero sa buhay mo. Yan ang nangyari sa amin ng kapatid kong si Marco. At nagsimula ang lahat sa isang gabi ng bagyo na bumago sa takbo ng aming pamilya. Lumaki kaming magkatuwang sa hirap. Sa isang maliit na baryo sa Quezon. Mangingisda si Papa, tindera naman si Mama sa palengke. Madalas wala kaming ulam kundi tuyo at asin. Pero sapat na sa amin basta magkakasama. Ako si Daniel, ang panganay. Si Marco ang bunso na palaging protektado ko. Kung may nang-aapi sa kanya sa eskwela, ako ang unang sumusugod. Kung wala siyang baon, sa akin siya kumukuha. Kaming dalawa kontra sa mundo. Pero habang lumalaki kami, parang may unti-unting nagbago. Naging tahimik si Marco. Palaging malayo ang tingin. Laging nag-iisa. Hindi ko alam kung may problema ba siya o sadyang nagsisimula ng magtago ang galit sa puso niya. Isang gabi, bumalik si Papa mula sa pangingisda. Naduguan at sugatan. Bangga daw ng malaking bangkang dayo ang sinasakyan niya. Wala na kaming pera, wala kaming pambiling gamot. Dinala namin siya sa maliit na klinika sa bayan. Pero tinanggihan kami dahil wala kaming pambayad. Doon ko unang nakita si Marco na ibang-iba. Tahimik, malamig, parang hindi natatakot. Umalis siya nang walang paalam at makalipas ang ilang oras, bumalik siyang may dalang pera, malaking halaga. Halatang hindi basta pinaghiyapan. "Saan mo nakuha ito, Marco?" Tanong ko habang nanginginig ako. Napatitig lang siya sa akin. At bumulong. "May mga bagay na hindi kailangang alamin. Basta tandaan mo, kuya, ginawa ko ito para kay Papa." Akala ko sandaling unos lang iyon. Pero iyon pala ang simula ng pagkabiyak ng pamilya namin. Habang ako ay nagpatuloy sa pag-aaral bilang working student sa Maynila, si Marco naman ay tila naging bahagi ng isang mundong hindi ko kilala. May mga lalaking sumusundo sa kanya sa gabi. Nakasakay sa mamahaling motorsiklo. May mga tato. May mga baril. Isang araw umuwi ako sa probinsya. Dala ang munting ipon ko para kay Mama. Pagdating ko sa bahay, may mga taong hindi ko kilala na nakatayo sa labas. Nakaitim. Nakatitig sa akin. "Nasaan si Marco?" tanong ko kay Mama. Pero bago siya nakasagot, may sumipol mula sa likod. "Ako na mismo ang sasagot, kuya." At nang lumingon ako, nakatayo doon si Marco. Pero hindi na siya ang kapatid kong nakilala ko noon. May malamig na tingin, may bigat sa bawat hakbang, at may hawak na sikreto na tuluyang maglalayo sa aming magkapatid. At bago ko pa siya malapitan, may binitawan siyang mga salitang hindi ko makakalimutan. "Tama na, Daniel. Huwag mo na akong pakialaman. Magkaiba na ang mundo natin ngayon." At doon nagsimula ang lahat. Nasaktan ako sa sinabi niya. Hindi dahil sa tono, hindi dahil sa yabang, kundi dahil alam kong totoo. May itinatago siya.
May kinatatakutan. At may pilit siyang iniiwasang sabihin. Bakit mo sinasabi yan, Marco? Anong ibig mong sabihin magkaiba na mundo natin? Anong ko? Pero nagsalita ang lalaking nakatabi niya. Matangkad. May malaking peklat sa kilay. At may malamig na boses. Daniel, tama na. Kung mahal mo ang pamilya mo, hayaan mong tahakin ni Marco ang landas niya. Landas. Ngayon ko lang narinig na ang salitang iyon ay pwedeng maging banta. Tumingin si Marco kay Mama. Parang may gusto siyang sabihin, pero pinigilan niya sarili niya. Naglakad siya palayo. Kasunod ang mga lalaking kasama niya. At sa unang pagkakataon sa buhay ko, hindi ko alam kung susundan ko ba siya o hahayaan ko siyang tuluyang lumayo. Kinagabihan, habang kumakain kami ni Mama, ramdam kong mabigat ang dibdib niya. Hindi na niya kailangang magsalita. Alam ko na, wala na kaming kontrol kay Marco. Daniel anak, sabi niya mahina, may mga desisyon sa buhay na kailangan nating tanggapin. Kahit masakit, hindi ko tinanggap. Hindi ko tinanggap na mawawala sa amin si Marco. Hindi ko tinanggap na lulubog siya sa dilim. Habang nanonood lang ako, kaya sinundan ko siya. Lumipas ang mga araw. Pinuntahan ko ang mga tropa niya noon. Mga nakikita kong nakatambay sa kanto. Mga kainuman niya sa may tabing dagat. Pero isa lang ang sagot nila. Wala ka nang pakialam sa kanya, Daniel. May sarili na siyang galaw. Hanggang isang gabi, may isang matandang lasing sa may tindahan ni Aling Nena, na biglang nagsalita habang nagbubuhat ako ng yelo. Nag-alaga ka ng apoy, iho. Pero tandaan mo, hindi apoy si Marco. Bagkus, isa na siyang granada. Napatingin ako sa matanda. Teka, kilala mo si Marco? Tumawa lang siya. At bago siya tuluyang malasing, binitawan niya ang mga salitang naggasikdo sa dibdib ko. Kapag natunton mo kung saan nagtatago ang grupo ni Ray Gallard, makikita mo ang kapatid mo. Ray Gallard, isang pangalan na hindi ko kilala. Pero sa bawat sulok ng baryo, tila isa itong pangalan na hindi dapat binabanggit. Parang sumpa, parang panganib. Kinabukasan pumunta ako sa lumang palaisdaan sa dulo ng bayan. Sinabi ng isang tricycle driver na isa iyon sa mga lugar na hindi pinupuntahan. Delikado. May mga lalaking armado raw minsan doon. At doon ko nakita sa wakas si Marco. Nasa gilid siya ng palaisdaan. May kausap. At may inaabot na parang supot na may lamang pera. Sa lalaking mukhang takot na takot. Marco, sigaw ko. Nagulat siya. Inarte niya na parang wala lang. Pero sa mga mata niya, alam kong hindi siya natutuwa na nakita ko siya roon. Daniel, sumunod ka pa rin. Bakit ka ba ang tigas ng ulo? Ikaw ang tanungin ko, Marco. Anong pinasok mo? Sino ang mga taong ito? Anong ginagawa mo sa buhay mo? Ngumiti siya. Pero hindi yon ngiti ng kapatid ko. Iyon ang ngiti ng isang taong sanay na sa kasinungalingan. Buhay ko ito, kuya. Huwag mo akong pakialaman. Pero hindi ko kayang tumigil. Hindi ko kayang manahimik. Kaya kinuha ko siya sa braso. At pilit ko siyang pinalalayo doon.
Umuwi ka na. Kausapin natin si Mama. Ayusin natin to, Marco. Pero bago ko siya mahila palayo, may boses na sumigaw sa likod namin. Tama na. Paglingon ko, nandoon ang lalaking may peklat sa kilay. Pero ngayon hindi lang siya mag-isa. Nasa likod niya, mga lalaking may dalang baril. At doon ko naramdaman na hindi na basta pagkakamali ang kinasasangkutan ni Marco. May pinasok siyang mundo na walang sinumang basta makakaalis. Nang walang kapalit. Daniel, umuwi ka na. Ito ang huling beses na sasabihin ko. Umiwas ka na sa akin. Dahil kung hindi, baka pati ikaw madamay. Alam mo bang ikaw ang problema, Marco? Ikaw ang nagpapalayo sa sarili mo sa amin. Binibigyan ka namin ng pagkakataon. Pero ikaw mismo ang tumatalikod. Tumigas ang panga ni Marco. At sa unang pagkakataon, napuno ng galit ang tingin niya sa akin. Kuya, hindi mo naiintindihan. Hindi mo kilala ang mga taong nakaikot sa amin. Hindi mo alam kung ano ang nakataya. Ano bang nakataya, Marco? Sigaw ko. Imbes na sumagot, bigla siyang lumapit sa akin. At bumulong. Buhay ni Mama. Parang biglang naging malabo ang paligid. Parang tumigil ang hangin. Parang umurong ang lupa sa ilalim ng paa ko. Ano? At doon niya sinabi ang isang katotohanan na hindi kayang tanggapin ng puso ko. May utang si Papa. Malaking halaga. At nang mamatay siya, lumipat sa atin ang responsibilidad. Kaya pumasok ako dito. Dahil kailangan kong iligtas si Mama. Kahit kapalit nito, ang sarili kong kalayaan. Hindi ako agad nakapagsalita. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko. Galit ba? Lungkot? O awa? Pero isang bagay ang sigurado. Hindi ko hahayaang lamunin si Marco ng ganitong buhay. Hindi ko hahayaang mabura ang kapatid ko ng mundong ito. Hindi pa tapos ang usapan natin, Marco. Naglakad ako palayo. Pero bago ko pa man maabot ang gilid ng palaisdaan, biglang may sumabog na putok. Isang putok na parang pumunit sa katahimikan ng gabi, at bumura sa anumang pag-asa na hinahawakan ko. Paglingon ko, may nakita akong lalaking nakahandusay. Hindi ko kilala. Pero nakita ko kung paano biglang naging gulo ang lahat. Nagsigawan ang mga tao. Naglabasan ang mga baril. Nagtakbuhan ang ilan. At sa gitna ng kaguluhan, nakita ko si Marco, nakatingin sa akin. At sa unang pagkakataon, takot ang nakita ko sa mga mata niya. Takot. At isang hindi niya mabigkas na pakiusap. Lumayo ka, kuya. Pero huli na. Nakita ko, may lalaking nakatutok na sa akin. Isang baril na handang kumatay. At isang kamay na walang alinlangang kakalabit ng gatilyo. At bago ko pa maintindihan ang lahat, may tumakbo papunta sa akin. May tumulak sa akin. At may sumalo ng bala na para sa akin. Isang putok ulit. At isang pangalan ang napasigaw ko. Marco. Dumugo ang paligid. Hindi ko na marinig ang sigaw ng mga tao. Hindi ko na makita ang ilaw ng buwan. Tanging ang kapatid ko lang ang nakikita ko.
Nakahandusay sa putikan, habang bumabagsak ang dugo sa lupa. Marco, bakit mo ginawa yon? Bakit? Pero hindi siya sumagot. Hinawakan niya lang ang braso ko. Mahigpit. Parang may gusto siyang sabihin. Pero walang lumalabas na salita. Tanging isang luha lang ang tumagas mula sa mata niya. At bago pa man ako magsalita, at bago ko pa masabi sa kanya, na kahit anong mangyari, hindi ko siya iwan. May mga ilaw na pumarada sa paligid ng palaisdaan. Mga pulis, mga lalaking naka-armor, mga sigaw na isa lang ang sinasabi. Itigil ang galaw, ibaba ang baril, walang kikilos. Pero hindi ako nakagalaw, hindi ako nakaiyak, hindi ako nakasigaw. Dahil sa oras na iyon, hindi ko alam kung ang mas dapat kong katakutan ay ang mga lalaking may baril sa paligid, o ang katotohanang baka sa gabing iyon, tuluyan ko nang mawalan ng kapatid. Ah, habang unti-unting dumidilim ang paningin ni Marco, unti-unti ring luminaw ang isang tanong sa isip ko. Sino si Ray Gallard? At ano ang tunay na hinahanap niya sa amin? At bakit may narinig akong pangalan mula sa isa sa mga lalaking dumating? Isang pangalang hindi ko akalaing marinig ko pa. Hinuli ninyo ang tage. Dalhin agad kay Don Alvarez. Don Alvarez. Isang pangalang hindi ko inakala na konektado sa buhay namin. Isang pangalang hindi dapat umiiko sa pamilya naming mahirap. Pero bakit naging estranghero ang magkapatid? Ending section. Nang gabing dinala si Marco ng mga pulis, tumakbo ako kasabay ng ambulansya. Walang tigil ang pagdaloy ng dugo mula sa dibdib niya. At sa bawat tibok ng oras, pakiramdam ko unti-unti siyang lumalayo. Sa ospital, hindi ko alam kung paano ko haharapin si Mama. Paano ko ipapaliwanag na ang anak niyang ipinaglaban ang pamilya ay ngayon nakahiga sa loob ng emergency room, lumalaban sa pagitan ng buhay at kamatayan. Nang dumating si Mama, halos gumuho ang katawan niya. Yakap-yakap niya ang bag na luma. Nanginginig ang buong katawan. Daniel, anak ko, si Marco, nasaan ang kapatid mo? Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Niyakap ko si Mama at doon ako tuluyang umiyak. Umiiyak hindi lang dahil sa takot na mawala ko ang kapatid ko. Umiiyak ako dahil huli ko nang naintindihan ang bigat na matagal niyang pasan. Lumipas ang ilang oras. Lumabas ang doktor. Critical pa rin ang kalagayan ni Marco, pero may pag-asa. Ngunit may isang kondisyon, kailangan siyang mailipat sa kustodiya pagkatapos gumaling. May kaso. May grupo raw ng sindikato na kinasasangkutan niya. At ang mas mabigat, may posibilidad na targetin pa rin ang pamilya namin ng mga taong konektado kay Don Alvarez. Sa unang pagkakataon, napuno ako ng galit. Hindi kay Marco, kundi sa mundong pinilit siyang lamunin. Sa mga pangakong kapalit ng kadena. Sa mga taong nang-abuso sa kahinaan naming mahirap. Hindi ako palaban na tao, Pero sa loob-loob ko, may nagising na apoy. Hindi ko hahayaang mamatay ang kapatid ko sa pakikipaglaban ng siya lang mag-isa. Makalipas ang tatlong araw, nagising si Marco. Mahina pa, pero malinaw ang mata. Nakatingin siya sa kisame. Parang may mabigat na iniisip. Dahan-dahan akong lumapit. Umupo ako sa tabi niya. Tahimik lang. Walang kailangang salita. Magkapatid kami. Ramdam na namin ang bigat ng isa't isa kahit walang sabihin. Maya-maya, nagsalita siya. Mahina. Basag ang boses. Kuya, pasensya na, naging pasanin ako. Umiling ako. Hindi ka pasanin, Marco, pamilya ka. Kahit saan ka mapunta, kahit ano mangyari, uwi ka pa rin sa amin. Natigilan siya. Tumingin sa akin. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, nakita ko ulit ang kapatid ko. Hindi ang kaukauhang ginagamit ng sindikato. Hindi ang lalaking pinanday ng galit at takot. Nakita ko ulit ang totoong Marco, iyong batang nangarap, lumaban, nagmahal sa pamilya. Pero alam naming dalawa, hindi pa tapos ang laban. Dumating ang araw ng paglipat sa kustodiya. May mga pulis na naghihintay. May mga papel na kailangang lagdaan. May kasong abutin at haharapin. Pero bago siya isakay sa van, hiningi niya ang kamay ko. Kuya, may huling sasabihin ako. Ano yon? Hindi kita iniwan. Hindi kita tinalikuran. Ginawa ko lang kung ano ang kaya kong gawin para maiangat tayo. Pero mali ang paraan ko. Kung lalaban ka, hindi na ako tatakbo. Sasabay ako. Kahit saan umabot to. Hindi kita iwan, Marco. Pangako, hindi na tayo muling magiging estranghero sa isa't isa. Ngumiti siya. Mahina pero totoo. At doon ko naramdaman, hindi pa tapos ang kwento namin. May kasunod pa. Hindi pa man namin alam kung paano namin babanggain ang halimaw na tinatawag na Don Alvarez. Pero isa lang ang malinaw. Hindi na namin hahayaang kontrolin ng takot ang buhay namin. Panahon na para kami naman ang lumaban. Para kay Papa, para kay Mama, para sa sarili namin, at higit sa lahat, para sa pamilya naming muntik nang wasakin ng mundo. Ah, habang sinasara ng pulis ang pinto ng sasakyang sinasakyan ni Marco, tumingin siya sa akin isang huling beses. Tumango ako. Tumango rin siya. Hindi yon paalam. Simula iyon ng panibagong yugto. At sa unang pagkakataon, kahit gaano kadilim ang mundo, alam kong hindi na ako mag-isa sa laban na ito. Magkapatid kami. At babawi kami.